Hello mga kapipay! Kumusta po ang lahat? Welcome po sa aming probinsya. Nandito na kami ngayon sa aming bahay. Si Yannick at si Jempot ay busy. So wala akong magawa ngayon. So ngayon ay itutour ko na lang kayo dito sa loob ng aming bakuran. Mga tanim ng aking mga magulang, o di ba? Ang sipag ng dalawa. Ako naman, ang hilig ko ay uh, magtanim ng gulay. Gulay naman ang trip kong itanim doon sa Dubai kasi malaking tulong sa akin kung magtatanim ako. Um, sinishare ko sa mga kaibigan ko, kapatid ko, sa mga amo ko. Kaysa masisira lang, di ba? Ika nga, share your blessing, Pipay. Ito naman ang uh, nag-iisang dwarf mango namin. So wala pang bunga. Sana sa susunod naming bakasyon, magbunga ka na, ha? Huh? Ay, may bunga nga. Nag-iisang piraso. Ang cute mo naman. Kaso kulang pa to ni Jempot. Pero nagsisimula na po itong namumulaklak. Nasa bandang likuran po. So, i-zoom na lang natin para makita natin yung bulaklak niya. Yun, nasa likod. Dito naman tayo sa kabila. So, hindi ko alam mga kapipay kung anong tawag dito. Wow, ang daming halaman. So, ito naman ay puno ng balimbing. Ang daming bunga, wala namang kumakain. Nasisira lang din. Di ba mga kapipay, pwede itong gawing jam? Subukan ko nga gawing jam ito para naman di masayang. Ayun oh, daming bunga. Nasisira lang, sayang. So, dito naman tayo sa grotto namin. Si Mama Mary. Yan po, si Mama Mary. So, sa bandang likuran niya, puno ng uh, makupa. Tambis ang tawag sa amin dito. Yan po, nagsisimula na din siyang namumulaklak. So, sayang hindi namin ito maabutan at, at saglit lang aming uh, bakasyon. Oh, may balimbing pa. Sobrang taas.
Ang aming Jaya! Ito naman ang puno ng lansones. At saka yung isa pa, ayun, tabi niya, wala pang mga bunga. Ito naman yung bahay namin, hindi pa tapos hanggang ngayon. Was budget pa. So, dito naman tayo banda sa likuran namin. Hmm. Ito naman ang puno ng kakao. Tinitrim ni Papa kasi pangit nga raw yung dahon. So, okay lang para dadami yung sanga. Walang patawad yung ibang halaman namin. Gumagapang pa talaga sa kakao. Oh. So, dito naman tayo sa kabila. Ito naman ang puno ng labana. Wala pang bunga. Nag-iisang dwarf coconut namin. Last bakasyon namin, abot ko pa ang mga bunga niya. Ngayon ay medyo mataas na siya konti. Dwarf kalamansi namin. Yan o, may bunga na. Pwede nang gamitin sa sausawan. Rubber tree. So, halos mga tanim namin dito ay nasa gilid lang para may space naman sa gitna kung may uh, okasyon. Bamboo tree. Wow! Ang ganda talaga ng mga halaman. Nakakatanggal ng stress pag marami kang tanim. 'Di ba? So, ito naman ang puno ng avocado. Dalawang klase ito. Ito hindi malagkit. Yung isa malagkit, yung malapit sa niyog. Mamaya, ku uh, kunan natin ng video pagdating ni Makoy. Pasungkit natin kay Makoy yung bunga.
Huh?
Ito walang bunga. Pero yung isa, yung malagkit, may bunga. Kaso sobrang taas. Ito naman ang aking papa. Napakabait at napakasipag. Araw-araw, laging busy. Isa ito sa mga libangan nila para di raw manghihina katawan nila.
Ito naman ang aking mama. Napakabait at napakasipag din gaya ni Papa. Sila ang mga salarin kung bakit marami kaming iba't ibang klaseng tanim. So ngayon pa lang, taos-puso akong nagpapasalamat sa kanilang kasipagan. Ito naman ang aming papaya. Sobrang tamis po ito. Dalawa lang kaming mahilig kumain ng papaya, yung pamangkin kong maliit na si Harry. Oh, may isa pang puno. May malunggay. Tanglad. Sili. Manok na lang ang kulang ay pwede na magtinola. Ay, iba din si Jempot. Kadadaan lang mapagbalik, may bit-bit na ng saging. Bigay pala ng kamag-anak namin. Oh. Ito naman ang puno ng bayabas namin. Araw-araw, laging mahinog. Dalawa lang kaming mahilig kumain ng bayabas. Yung isa ko namang pamangkin na maliit na si Aidin. Maghanap muna ako ng hinog mga kapipay. Baka sakaling meron na naman. Ayun oh! May nakita na naman akong hinog. Buti na lang dumaan si Yanix. Nakisuyo na lang akong abutin niya ang bayabas. Salamat, Yanix! So, tingin-tingin muna tayo mga kapipay. Baka may makita na naman akong hinog. Minsan kasi natatakpan lang ng dahon. Yun no? Huli ka! Jempot, nasan ka? Pasungkit naman please. Ang bilis ni Jempot, isang tawag lang, may bitbit ng panungkit. O di ba, ang bait ng mga kapatid ko. Sa mamaya, pagpapasyal si Makoy dito, siya naman ang mapasungkitin natin sa abukado kasi sobrang taas. Di ko abot. Para naman malibang siya sa panunungkit. O di ba, ang bilis ni Makoy? Sungkit agad. Naku Makoy, may nakita na naman akong tatlong hinog na bayabas. Inaakit na naman ako. Makoy, beke naman. Ay, kakaiba si Makoy. Talo si Jempot pagkadating sungkit agad ang hawak. Pambihira. Ayaw nga magpahinga muna, gusto sungkit agad.
We, di nga. Sana all.
So ayan po, nasungkit na ni Makoy ang tatlong bayabas. Salamat, Makoy! Ngayon, dito naman ako sa auntie ko, katabi lang namin. Maraming bunga yung rambutan at lanzones nila. Pag gusto mong kumain, abot ka lang. Hanggang sa magsawa ka. Basta wag mo lang bitbitin yung puno nila. Joke lang. So hanggang dito na lang muna tayo. Salamat sa panonood, guys. Bye!
D J.